Hello, magandang araw po sa inyong lahat, mga abyan. Ito na po yung ating in-order sa online na Madre de Agua, mga abyan. Ano? Ayan oh. I-transfer muna natin siya sa isang, ito yung lalagyan na ginawa nating pot dahil sira na siya. Wasak na, ayan. Ginawa nating pot at pinasigla muna natin, pinatubo natin ng maayos. At ngayon, mga abyan, ay tra-transfer na natin ito dito sa ating mini garden para dito na sila makapag-matured o makapagpalaki, mga abyan, ano. Dito na lang natin itatransfer sa ating garden para magkamayroon na sila ng ano, separation, mga abyan, ano. Ayan. Siya nga pala, mga abyan, ito yung update sa ating bell pepper na itinanim. Ayan, mga abyan, oh. Ayan, may uod siguro kasi lumulukot yung mga dahon. Pero may mga bunga na siya, mga abyan. Ayan, oh. Ayan, may mga bunga na siya. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh, may bunga na siya, mga abyan. At ito, mga abyan, ay malaki na, oh. Ayan. Ayan, mga abyan, oh, may bunga na yung ating bell pepper. Ayan. So dito natin ilalagay yung ating seedlings ng ating Madre de Agua, mga abyan, ano. Bali, ikakalat natin dito itong ating seedlings ng ating Madre de Agua. Ayan. So ayan, mga abyan, na i-transfer na po natin yung ating mga Madre de Agua seedlings, mga abyan, ano. So ayan, mga abyan, ito yung isa. Bali, anim na puno yan, mga abyan. Tapos ayun po yung ikalawa. At ito po yung ikatlo. Ayan. At ito po yung ikaapat. Ayan. Ito po yung ikalima. At ito naman po yung pang-anim, mga abyan. So bali anim na puno ng Madre de Agua, mga abyan, yung ating na-transfer dito sa ating mini garden, kasama nitong ating iba pang mga tanim dito. At mayroon po tayong sunod na batch ng Madre de Agua. Sobra po sigurong 10 seedlings yun, mga abyan, ano. So hahanapan na lang po natin ulit yun ng bagong paglilipatan sa kanila pagka nabuhay na, meron na silang mga dahon at yung mga ugat nila ay nag-grow na, mga abyan, ano. So salamat sa inyong walang sawang pagsuporta, mga abyan, at pagsubaybay sa aking mga vlog. Hanggang sa susunod kong mga video kung loloobin ng Panginoon. Pag-ibig.